Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, hindi pagsunod sa suspension order ng Ombudsman, Cebu Governor Gwen Garcia pinagpapaliwanag.
three point four million pesos na halaga ng shabu na sabat sa Cotabato City P D E A operation.
No contact apprehension policy ipatutupad sa major roads sa Metro Manila simula May twenty-six.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglabas ng show cause order ang Office of the Ombudsman para kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia upang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng indirect contempt dahil sa umano'y defiance o patuloy na pagsuway sa inilabas na preventive suspension order noong Abril twenty-three, dos mil twenty-five. Ayon sa dokumentong nilagdaan ni Ombudsman Samuel Martires, natanggap ni Garcia ang kopya noong April twenty-nine, ngunit patuloy na tumatangging sumunod sa kautusan. Naglabas naman ng pahayag ang kampo ni Garcia sa binanggit na order ng Ombudsman at sinabing walang defiance bagkus ay kinekwestiyon nila ang legalidad ng pag-issue ng preventive suspension sa Court of Appeals o C A. Nag-issue naman ang C A ng Temporary Restraining Order o T R O na pumipigil sa Ombudsman na implementa ang suspension order. May limang araw ang bawat isa upang magsumite ng sagot matapos matanggap ang kautusan.
Arestado ng P D E A B A R M ang isa sa mga pinakapinaghahanap na drug trafficker sa lungsod at nakasamsam ng three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Barangay Rosary Heights three kamakailan. Ayon kay P D E A B A R M Director Gil Cesario Castro, kabilang ang suspect sa top ten most wanted drug dealers sa Cotabato City at Maguindanao del Norte. Huli siya matapos makipagtransaksyon ng kalahating kilong shabu sa mga operatiba sa Al Salam Street. Tumulong sa operasyon sina Colonel Jibin Bongcayaw ng Cotabato City Police at Brigadier General Romeo Juan Macapas ng ProBar. Ang suspect ay kasalukuyang nakakulong sa P D E A Detention Facility sa P C Hill at haharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ipatutupad sa lahat ng major roads na nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ayon kay M M D A Chair Romando Artes, magsisimula ang implementasyon ng N C A P sa Lunes, May twenty-six matapos katigan ng Korte Suprema ang petisyong bawiin ng Temporary Restraining Order o T R O laban sa nasabing polisiya. Kabilang sa mga lugar na saklaw ng N C A P ang EDSA, Commonwealth Avenue, Quezon Avenue, Roxas Boulevard, C five, Ortigas Avenue at Macapagal Boulevard.
Inaasahang makatutulong ang N C A P na maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko sa nalalapit na rehabilitasyon ng EDSA. Kaugnay nito, nakipag-usap na si Transportation Secretary Vince Dizon sa pamunuan ng San Miguel Corporation upang gawing libre ang pagdaan sa ilang bahagi ng Skyway bilang alternatibong daan sa oras na magsimula na ang EDSA Rebuild Program sa kalagitnaan ng Hunyo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.